Helen Gamboa BINULGAR at pinangalanan ang babae ni Tito Sotto. Sa isang nakakayanig na pangyayari na agad na naging sentro ng pambansang usapan, tuluyan ng BINULGAR ni Helen Gamboa ang matagal ng kinukwestiyon at pinagdududahang presensya ng isang babae sa buhay ni dating Senate President Tito Sotto. Ang matapang at diretsahang paglalantad na ito ay nagmula mismo kay Helen, isang kilalang personalidad na hindi kailanman nadawit sa anumang kontrobersya at laging nagsilbing simbolo ng dignidad at lakas sa loob ng showbiz at politika. Ngunit ngayong siya na mismo ang nagsalita, malinaw na may bigat, katotohanan, at masidhing emosyon ang laman ng kanyang pahayag. Ayon sa mga nakasaksi sa mismong sandali ng pagbubunyag, tahimik at matatag na nakaupo si Helen habang hawak ang isang envelope na umano'y naglalaman ng ilang ebidensya, kasama na ang mga mensaheng ilang beses na niyang sinubukang isantabi. Ngunit nang siya ay tanungin tungkol sa kumakalat na intrigang matagal na nilang iniiwasan, hindi na raw niya napigilan ang sarili. Sa isang iglap, diretsahan niyang sinabi, "Oo. May babae. At kilala ko siya. Hindi na ako matatakot. Hindi na ako mananahimik." Sa sandaling iyon, bumigat ang atmosphere sa buong lugar. Ayon sa mga naroon, nagmistulang huminto ang oras habang inaabangan ng lahat ang susunod na sasabihin ng veteranang aktres. At nang banggitin na ni Helen ang pangalan ng babae, napatunayan ng lahat na hindi na ito haka-haka. Hindi na ito simpleng bulong-bulungan sa mga event, hindi na ito usaping pilit na itinatanggi. Sa wakas, mismong asawa ni Tito Sotto ang nagpatunay na may taong nagpapabigat sa kanilang pagsasama. Hindi man inilabas sa publiko ang eksaktong pangalan sa naturang event, mabilis itong kumalat sa mga loobang circle na naruroon. Marami ang nagsabing halos sabay-sabay silang napatingin sa isa't isa, hindi makapaniwala sa tapang ni Helen na sabihin ng buong diretsahan ang pangalan ng babae na umano'y matagal nang nasa paligid, tuwing may official gatherings, backstage events, at ilang political affairs kung saan kasama si Tito Sotto.
Ayon pa sa ilang source, ilang taon na rin daw nararamdaman ni Helen ang tensyon, ngunit pinili niyang manahimik, alang-alang sa kanilang pamilya, sa kanilang imahe, at sa respeto niyang lagi niyang binibigay sa kanyang asawa. Ngunit sapat na raw ang lahat. Sabi ni Helen, ilang beses akong nagtitimpi. Ilang beses kong sinabing baka ako lang ang nag-iisip. Pero kapag paulit-ulit na may lumalapit sa'yo at pare-pareho ang sinasabi, hanggang kailan ka mananahimik? Matapos ilabas ang pahayag na iyon, mas lalo pang kumulo ang social media. Trending si Helen, trending ang pangalan ni Tito Sotto, at higit sa lahat, trending ang pangalan ng babae na tinukoy niya. May ilan na nagulat, may ilan na nagsabing hindi na sila nabigla dahil matagal na raw itong napapansin, at meron ding nagtanggol kay Helen, sinasabing karapatan niya, at tama lang na magsalita na siya. Sa mga sumunod na oras, nanatili namang tahimik ang kampo ni Tito Sotto. Walang official statement, walang komento, at walang paliwanag. Ngunit ayon sa mga malalapit sa pamilya, may mabigat na tensyon ngayon sa loob ng kanilang tahanan dahil sa biglaan at diretsahang pagbubunyag ni Helen. Sa kabila ng lahat, malinaw ang isang bagay, hindi na mananahimik si Helen Gamboa. At ang pagbubunyag na ito ay hindi lamang simpleng pagsagot sa chismis. Isa itong matapang, diretsahan, at walang takot na pahayag mula sa isang asawang ilang dekada nang nagpakumbaba. Ngayon, sa unang pagkakataon, siya mismo ang naglabas ng katotohanang matagal niyang kinikimkim. Sa oras na kumalat ang mismong pagbulgar ni Helen, hindi lamang ito naging usapan kundi naging sentro ng matinding pagkakabigla sa loob ng industriya. Ayon sa mga nakasaksi, matapos niyang diretsahang sabihin na, may babae at hindi ko na itatago ang totoo, agad na nagbago ang mukha ng mga taong naroon, mula sa simpleng pagdududa hanggang sa lantad na pagkagulat. May ilo.